Kita hasta alas 12 nin pagkaudto, asin man sa pagpadagos kan satuyang programa ngunyan na pagkaaga, satuya man hinanyugon, orog na partikularmente man an mga pig-arandam kan satuyang pag-iriba digdi. Asin man an satuyang mapalapit digdi sa Envi and Agri sa paagi ni Bombo Marga Matos. So, hinanyugon niyato an mapalapit digdi sa Tilapia Race.
Good morning, Philippines! Araw na naman tayo ngayon ng linggo. Halina't samahan niyo ako dito sa ating programang Bombo Environment and Agri News at ating sabay-sabay na alamin ang mga makabagong pangyayari sa ating kapaligiran, lalong-lalo na sa sektor ng agrikultura. Ang San Lorenzo Ruiz Tilapia Raiser Association ay samahan ng mga mangingisda mula sa San Lorenzo, Camarines Norte.
Ang samahang ito ay binubuo ng 30 miyembro, 19 na mga kalalakihan at 11 mga kababaihan. Ang samahan ay benepisyaryo ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR sa ilalim ng Special Area for Agricultural Development or SAAD Programa. Sa pamamagitan ng programang ito, nakatanggap ang mga miyembro hindi lamang ng tulong pangkabuhayan, kundi pati na rin ng mga mahalagang pagsasanay upang mapalakas ang kanilang kakayahan bilang isang organisasyon. Upang mapabuti ang pamamahala ng kanilang operasyon at matiyak ang pangmatagalang tagumpay, dumaan ang grupo sa iba't ibang pagsasanay tulad ng Organizational Development and Management, Financial Literacy at Gender and Development. Tumanggap din sila ng mga teknikal na pagsasanay sa tilapia culture, fish processing at value adding upang higit pang mapakinabangan ang kanilang proyekto sa aquaculture at makahanap ng iba pang mapagkakakitaan bukod sa pagbebenta ng sariwang isda. Dahil sa nadagdagang kaalaman at kasanayan, aktibo na ngayong lumalahok ang SLRTRA sa mga trade fair kung saan kanilang ipinapakilala at ibinebenta ang kanilang mga produktong may halong dagdag halaga, lalo na ang kanilang pinakamabentang produkto na tilanggit. Sa hinaharap, layunin ng samahan na makapagpatayo ng sarili nilang pasilidad para sa fish processing na kanilang inaasahang pondohan mula sa kita ng kanilang pagtitilapia.
Ako po si Mister Ariel Arandia, PO President ng San Lorenzo Ruiz Tilapia Raisers Association. Sa kasalukuyan, kami po ay mayroong 30 miyembro. Ang San Lorenzo Ruiz Tilapia Raisers Association ay nabuo po noong February 16, 2023, sa pakikipagtulungan ng local government of San Lorenzo Ruiz sa BFAR. Simula po na nagsimula ang project, nakatanggap po kami ng 10 banyera, dalawang weighing scale, at simula 2023 hanggang 2025, nakatatlong cycle na po kami. Nakatanggap po kami ng tilapia fingerlings at libreng feeds. Noong nakaraang April 21 hanggang May 6, 2025, ang aming pong asosasyon ay sumali sa Bantayog Festival na ito po ay ginanap sa bayan ng Daet. Ang mga produkto po na aming ibinenta ay unang-una, fish lumpia, fish embutido, fish longganisa, skin tilapia chicharon, bottled tilapia, nuggets, at ang pinaka-top selling po namin ay ang tilanggit na hanggang ngayon ay hinahanap-hanap ng aming mga customer.
Isa po akong member ng San Lorenzo Ruiz Tilapia Raiser Project ng SAAD. Malaki po ang naitulong sa akin ng SAAD program dahil sa aming ano, pang-araw-araw. Tapos, nadagdagan po yung aking mga alagang baka nang dahil po sa SAAD project. And yung pong aking anak, nakatulong din po sa pag-aaral.
Ngayon po, ang SAAD program po, nang mula nang maging member ako sa programa na ito, malaki ang naitulong po sa akin. Yung pong kinikita ko po dito sa ano, sa pag-isda, tuwing kami ay ma-harvest, naipampuhunan ko man po sa ano, sa ano ito, banana chips. Yung pong mga banana chips ko po sa ngayon, malaki rin naman po ang naitulong ng banana chip dahil isa po sa nai-supply ko sa aking anak sa pag-aaral po sa ngayon ng ano, ng dalawa kong anak at isang apo.
Dati po, isang pangarap lang para sa amin yung pagpi-fish pond. Pero nang naging SAAD beneficiary po kami, ang naitulong po nito sa amin ng malaki, yun pong dating fish pond namin na Kaunti lang po yun, maliit lang. Sa SAAD program po, napalakihan na po namin yung aming fish pen sa ngayon. Yun po ang naitulong sa amin ng SAAD program. Nag-expand na po kami, medyo malaki-laki na po talaga yung ano, naitulong sa amin ng programang ito. And looking forward po kami, alam po namin na sa ngayon, ito po ay nagbibigay na sa amin ng magandang pangkabuhayan po. Kasi medyo maganda na po yung nagiging ano sa amin, may pumupunta na po sa amin para bumili lang ng kahit pa isa-isang kilo lang po ay nakakadagdag sa amin. Sinasadya na po talaga kami yung makikiusap na magdagdag, makabili man lang ng ano. Kaya sa amin po, sa pangkabuhayan, isang malaking tulong po talaga yung SAAD program. Pero ang pinakamaganda po doon, napalaki na po namin yung fish pond namin. Inaasahan po namin ito ay magbibigay sa amin ng isang malaking, malaking tulong pangkabuhayan.
Isa sa mga na-organize na people's organization ng BFAR ay ang San Lorenzo Tilapia Raisers Association under SAAD Project. Ang services na naibigay ng Provincial Fisheries Office sa nasabing people's organization ay nakapagbigay tayo ng tilapia na kung saan yun ang in-stock po nila sa kanilang fish pond in coordination with our Technology Outreach Station. Our office is also providing technical assistance on fisheries activities. We are also providing technical trainings on fisheries na kung saan ang nasabing people's organization ay nagkaroon po ng hands-on training on fish processing and value adding doon po sa Mercedes Pilot Processing Plant, na kung saan ang naging output nila o naging produkto nila yung tilanggit, fish nuggets, fish tocino, and others, na kung saan nakapag-participate sila during the Bantayog Festival sa Daet, Camarines Norte. Another services na binibigay ng Provincial Fisheries Office, aside doon sa pag-organize ng organization, fisherfolk organization, nagbibigay din kami ng livelihood projects para sa mga maliliit na mangingisda, especially para doon sa organized fisherfolk. Dahil sila po yung Po yung aming partners and client po in the implementation of fisheries projects in the province.
Papasalamat sa BFAR sa tinaong project ng nasa bali third cycle na kami ngunyan. Then, sana masustain ini, matapos man ang project dahil may target din bali six cycles. So, siguro tututukan mi sa paagi ng samuyang opisina na lalong masustain ini, matapos man ang project na ini after six cycles. So, siguro ang masabi ko lang ay salamat uli sa BFAR Region 5.
Salamat po sa SAAD program, sa BFAR, na nakatulong po ng malaki sa amin. Nawa'y patuloy po na lumaganap ang inyong programa para mas marami pa pong matulungan ng mga katulad namin mahihirap.
Maraming maraming salamat po sa SAAD program, sa BFAR, sa mga naitulong nila sa amin, na katulad nga po nitong sa tilapia raiser.
Kaya kami po ay nagpapasalamat ng lubos sa SAAD program. Ako po ay nakikiisa sa lahat ng mga activity na isinasagawa ng programang ito bilang pakikibahagi, pagpapasalamat po sa naitulong nito sa amin. Maraming maraming salamat po.
Maraming maraming salamat sa
Diyan nagtatapos ang aking segment. Nawa'y marami na naman tayong natutunan dito sa ating programa. Samahan niyo ulit ako sa susunod na linggo upang ating sabay-sabay na alamin ang mga makabagong pangyayari sa ating kapaligiran, lalong-lalo na sa sektor ng agrikultura. Dito lamang yan sa Bombo Environment and Agri-News. Ito pa rin ang inyong nakasama, ito si Bombo Marga Matos. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Good morning, Philippines!